May nagtanong sa akin, ano daw ba ang mga pwedeng gawin sa mga mapang-abuso na maniningil ng mga lending or financing companies, no? Actually, uh, last August uh, twenty nineteen, no, uh, nag-issue ang S E C ng Memorandum uh, Circular eighteen, Series of twenty nineteen, na pinamagatang uh, Prohibition on Unfair Debt Collection Practices uh, of uh, Financing and uh, Lending Companies, no? Dahil dito, uh, naglista ang S E C ng ilang mga halimbawa, no? Uh, on what will uh, constitute an unfair debt collection practice, no? Uh, ito yung mga ibang halimbawa, no? Um, una, paggamit ng threat or uh, karahasan or other criminal means uh, to physically na masaktan yung tao, no? Or uh, sa, or i-harm din yung reputasyon niya at saka yung property, no? Yung pangalawa is yung pagbabanta, uh, nagagawa ka ng anumang illegal na action sa kliyente. Okay? Yung pangatlo, uh, pag-insulto o pagmumura uh, na nagreresulta sa mga pag-abuso sa mga kliyente. Pang-apat, uh, pagsisiwalat or uh, pagpapasa public, no, ng pangalan o anumang personal na, na impormasyon ng mga kliyente. No? Tapos yung number five, uh, pananakot na ipagsasabi uh, sa, sa mga kakilala mo na meron silang utang na hindi nababayaran, no? Tapos pang-anim, uh, paggamit ng mga, yung mga kasinungalingan or uh, pagpapanggap uh, para lang ano dayain yung kliyente na makapaningil, no, sa inyo. Tapos yung number seven, uh, pagpunta or pagtawag sa inyo, sa mga kliyente, yung sa hindi reasonableng oras. So nag-set si S E C ng oras na kailangan hindi matawagan bago mag alas sais ng umaga or lagpas ng alas diyes ng gabi, no? Uh, pero may exemption doon, no? May exemption na pagka past due ka ng fifteen days na mahigit, eh, pwede naman kayong tawagan, no? Or may written na, na kayong ebidensya na pinapayagan niya kayong tumawag, no? Na sobra doon, no? Sa oras na yun or bago sa, sa oras na yun. Tapos yung number eight, uh, pagtawag sa taong walang kinalaman sa utang na hindi naman inilista ng kliyente, no, sa panahon na nag-apply siya na upang maging mga reference, uh, guarantor, or co-maker, no. Tapos, uh, ayon sa S E C, no, ang mga financing and lending companies, eh, kailangan siguraduhin na uh, nagko-conduct sila in good faith, no, na responsable, no, yung kanilang pakikipag-engage, no, sa mga kliyente habang uh, ginagawa yung pangongolekta. Dinagdag din ng S E C na kailangan na uh, panatilihin confidential yung mga informations na nakuha, no, ng mga lending at financing company, no, sa kanila. Yung mga sinulat ng mga kliyente sa application, so kailangan yun na confidential pa rin yun, no. Nilinaw din ng S E C na uh, po pwede naman gumamit ng collection agencies ang mga financing at lending companies, pero sila ay ano lang, kumbaga parang agents lang. So any ano, kung ano man yung mga paglabag, no, dun sa Memorandum Circular eighteen Series of twenty nineteen, well, si financing tsaka si lending pa rin naman po ang ano ron, ang uh, mananagot, no. So nag-set si S E C ng mga penalties, no. Uh, pagka nilabag yung uh, M C eight, uh, yung M C is uh, Memorandum Circular eighteen of uh, twenty nineteen, no. Uh, sa unang violation, pagka lending twenty-five thousand, pag financing fifty thousand. Tapos pagka second offense na, second violation, uh, pag lending fifty thousand, pag financing one hundred thousand. Okay, pag third offense naman, um, dapat si ano si S E C na uh, kumbaga uh, pwedeng mag-impose si S E C ng ano hindi bababa sa dalawang beses na halaga nung second violation, pero hindi naman lalagpas ng ano ng uh, one million, no. At syempre si S E C po pwede yan mag-suspend, no, ng lending or financing uh, activities ng uh, isang kumpanya ng hanggang sixty days, no. Tapos syempre po pwede rin naman ano uh, si S E C may kapangyarihan yan na i-revoke yung Certificate of Authority to operate ng isang financing or ng isang lending company, no. Tapos ngayon kung ano, po pwede naman kayong mag-report ng harassment or data privacy violation, no, sa mga rele-, ano, mga relevant authorities kagaya ng uh, B S P, okay? Uh, tapos sa S E C, pwede rin kayong mag-report, no, sa National Privacy Commission, no, sa P N P Cybercrime Division, pwede rin po sa N B I uh, Cybercrime Division, no. Uh, sana po eh may natutunan kayo, no, sa ating mumunting uh, explanation sa Memorandum Circular eighteen Series of twenty nineteen na also kilala sa Prohibition on Unfair Debt Collection Practices of Financing Companies and Lending Companies. No?
Kung meron po kayong uh, mga katanungan, eh, maaari lamang mag-comment, no? At susubukan po nating sagutin sa abot ng ating makakaya. Tapos kung meron mga kayong mga gustong topic na gusto nyong uh, talakayin, uh, i-comment nyo na rin po at subukan natin na uh, gawan ng uh, munting uh, uh, video. No? So, yun lang po muna sa ngayon at uh, marami pong salamat. Yun lang.